Kailanman, hindi malalaman ni Sarah ang totoo tungkol sa kanyang ama.
Here.
Ano to?
Mga unrecorded songs ng banda namin. My original compositions.
Ano sa tingin mo, Eric?
Maganda ang kanta. Kapag binigyan natin ng bagong areglo, siguradong magmumukhang bago ang tunog.
Hindi natin kailangan sabihin na luma ang mga kantang to. Actually, we could market them as brand new songs.
Pero mas may sentimental appeal kung malalaman ng audience na mga luma ang mga kantang ito. At gawa ito ng ama ni Joanna.
But I think we can make them believe na fresh at bago mga kantang to. At si Joanna ang unang kakanta.
I want these songs to be part of my new album.
Baka mas maganda kung ibigay natin kay Charmaine ang mga kanta.
No. <laughs> These songs are mine.
Carissa.
Wala na yung unang anak ninyo ni Arsenio. Hindi ko alam kung saan siya nagpunta. Mas mabuting kalimutan mo na lang siya, anak.
Carissa.
I'm sorry, Elena. Kay Joanna ang kanta ko.
Okay, Eric. Magpagawa ka ng mga bagong areglo ng mga kanta para mai-record ng Joanna.
Yes, ma'am.
And another thing, may gusto sanang request si Joanna sa'yo.
Ano yun?
Um, yeah, I want another P A. Ayoko kay Sarah. I want her fired.
Wala kang basis for firing Sarah.
She's stupid. Ano pang basis ang hinahanap niyo?
Matagal na siya sa kumpanyang ito. She's a very nice girl. Efficient and sipag.
Well, I don't like her.
Too bad. You don't own the company. Gagawa lang ako ng paraan para mailipat si Sarah sa ibang talent. But for now, you have to work with her. Kaya pumunta ka na sa rehearsal hall. Nag-uumpisa lang sila mag-rehearse ng mga songs para sa twentieth anniversary ng recording company.
O kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta.
Eh, sandali, stop, stop. Ah, uh, Pia, nawawala ka sa tono.
Sorry.
Let's take it again from the top.
Ano? Uulit na naman tayo? Alam mo, kasalanan mo to eh. Yan na nga lang ang kailangan mong gawin. Hindi mo pa magawang tama. Bakit singer ka na nga lang eh?
Huwag mo naman akong ganyanin. Hindi naman porket backup singer lang ako. Wala na akong pakiramdam. Tao rin naman ako katulad ninyo eh. Nagkakamali rin ako paminsan-minsan.
Paminsan-minsan, ang sabihin mo, palagi ka nagkakamali. Wala ka rin ginawang tama. Joanna!
Hindi ko na kaya itong ginagawa mo. Magpa-back out na lang ako. Sorry, Miss Charmaine.
Pia, hayaan mo siya, ate. As if naman siya lang nag-iisang backup singer sa buong mundo. Kung ayaw niya, di wag. Ano? Rehearse na tayo.
At bakit mo ginawa yon? Umalis tuloy si Pia.
She's no big loss naman eh. Hindi naman siya kagalingan. And besides, you can always find a backup singer.
Yan na nga mahirap eh. Nahihirapan tayo maghanap na willing na makasama ka sa trabahong yon. Saan ako maghahanap ng backup singer? Malapit na ang anniversary.
Oh, bakit ka nakikinig? Don't tell me gusto mo maging backup singer. <laughs> Please, huwag ka nga umasa maging backup singer. Tignan mo nga yung sarili mo. Wala ka na ngang talent at ang pangit-pangit mo pa. Yan ang bagay sa'yo. Maging isang alalay. Mabuti pa nga, masahin mo tong paa ko. Sakit-sakit eh.
Ha?
Hindi mo ba ako narinig?
Hindi naman po kasama sa trabaho ko yun eh.
Ah, ganon. Ang trabaho mo ay sundin ako. Kaya sinabi ko sa'yo, masahiin mo yung paa ko. Oh, ano pang ginagawa mo dyan? Ayus, ayusin mo yan. Ayusin mo nga.
Lalong titindi ang pagiging tuso ni Gulag.
Gagawin ko lahat. Ano ba yung ginagawa mo? Ayus, ayusin mo nga. Kainis, ayusin mo yan.
Sarah, anong ginagawa mo?
Ah, thank you. Hi, Eric. Um, yun, nag-volunteer kasi si Sarah na bigyan ako ng foot rub. Uh, pumipilit siya kanina pa kaya sabi ko, okay. Thank you, Sarah, ha? Um, so, ano, Eric, let's go get something to eat. I'm so hungry.
Sige, pero kailangan kong bumalik agad dahil may meeting pa kami.
Uh, okay, um, Sarah, pakilagay na lang yung mga gamit ko sa van. Sasabay na lang ako kay Eric. Thank you, ah. Let's go.
Sige, Sarah.
Let's go, let's go.
Saan kaya sinahanap ng singer na papalit kay Pia? Ay, alam ko na. Alam mo, mag-audition ka.
Ha? Ano ka ba? Alam mo namang hindi pwede. Tsaka okay na ako sa trabaho ko.
Okay ka na. Kontento ka na yung alalay ka, alipin ka niyang si Joanna.
P A ako. P A.
Ay, yun na nga yun. P A, personal alalay. Pagod ako, P A, oh. Para namang alam ng babaeng yun yung pagkakaiba. Ikaw. Oh, halika na. Ayun na yung, nadidinig ko na yung jeep. Halika na, uwi na tayo. Halika.
Ay, teka, teka, teka. May, na- may nakalimutan yata ako.
Tuh, ka bata-bata mo pa, ang dami mo na nakakalimutan. Eh, paano yung kailangan ko na umuwi?
Sige, sige, mauna ka na. Susunod na lang ako.
Sus! O sige, ingat.
Sige, ingat ka, ha?
Everything's ready para sa twentieth anniversary ng company. Okay na lahat ng sponsors at okay na rin ang venue. At naayos na din ng staff ko ang mga invitations para sa press at para din sa mga special guests.
That's good, Marco. Eric, ikaw? Nakahanap ka na ba ng backup singer na papalit kay Pia?
Yun na nga po ang problema eh. Wala pa akong mahanap.
Let me guess. Ayaw nilang makatrabaho si Joanna.